Mga kabantaye, ang K2-18b ay maaari daw na may buhay or may nakatirang mga living things sa planetang iyon. Well, bago natin pag-usapan ang mga possibilities ng life sa planetang ito, magbibigay muna ako ng mga konting informations tungkol sa K2-18b. Ito ay matatagpuan sa constellation ng Leo, pero hindi ako naniniwala sa horoscope, pero sige na lang. Constellation ng Leo, nandun siya. And siya ay may layong 120 light years away from Earth. Ibig sabihin, lahat ng nakikita natin sa kanya ay nangyari 120 years ago pa. Ito ay umorbit sa star na K2-18 and natapos ay yung kanyang orbit sa loob lamang ng 33 days. So yung isang taon doon ay 33 days lang. Ganon. And eto pa, nasa habitable zone ito or nasa Goldilocks zone, kaya naman mas malaki talaga yung pagkakataon o yung tsansa na mayroong buhay sa planetang ito. Ibig sabihin, hindi gaanong mainit, hindi gaanong malamig sa planetang iyon, tamang-tama lang para sa life gaya dito sa Earth. Nasa Goldilocks zone or habitable zone tayo. Now, bakit mas pinaniniwalaang may buhay nga sa planetang ito? Dahil nadiskubre gamit ang James Webb Telescope na mayroong water vapor, carbon dioxide at methane sa planetang ito. Ito kasi ang pinuproduce ng mga organic life forms na gaya natin. Tayo ay nagpuproduce ng methane and carbon dioxide, di ba nga? And yung water vapor naman, syempre, ibig sabihin may tubig sa planetang iyon. And ang tubig ay kailangan natin para mabuhay. Kaya napakalaki talaga ng tsansa na may nabubuhay sa planetang iyon. Pero eto ang anticlimax. Ang nasabing mga elements or mga gases na iyon ay pwede ring mabuo gamit ang geological process. Ang mga gases kasi na ito ay pwede ring ma-produce dahil sa volcanic activities, geothermal vents, serpentine weathering, or gas hydrides. I-post nyo na lang kung gusto nyo mabasa. But still, hindi pa rin nawawala ang malaking tsansa na may nabubuhay nga, may mga nabubuhay sa planetang iyon. Ang tanong nga lang, sila ba ay intelligent life forms or parang mga hayop-hayop lang hindi natin alam? Now, kung isang tanong nyo, pwede ba natin sila makontak? Pwede, provided na sila ay nakakatanggap na rin ng radio signals. Ibig sabihin, gumagamit na rin sila ng mga radio waves para sa communications. Pero ang downside, it will take 120 years bago marating ng ating radio yung kanilang planeta. And kapag nag-reply naman sila, another 120 years naman ulit bago natin masagap ang kanilang reply. So, matagal-tagal or mahirap ang communications kung sakasakali mang may intelligent life form sa planetang iyon. But hanggat hindi pa rin natin tuluyang napuprove na meron niyang intelligent life beings or life forms, kahit hindi pa intelligent yan, basta buhay sa planetang iyon, eh hanggang ano na tayo, hanggang wonder wonder na lang, mga kabantay. So, I hope you learned something sa video ito. Until next time, bantaye!